Narito na tayo sa ikalawang markahan, ikalawang linggo, ikalawang araw ng ating talakayan sa economics. Ang ating aralin ay nakapaloob sa pinakamahalagang kasanayan sa pagkatuto na natatalakay ang konsepto at salik na nakakaapekto sa demand sa pang-araw-araw na pamumuhay. At para naman sa layunin para sa ikalawang araw, nauunawaan ang mga pamamaraan sa pag-compute ng price elasticity ng demand. Ang ating paksa para sa araling ito ay ang price elasticity of demand. Ano nga ba ang kahulugan ng price elasticity of demand? Ito ay paraan na ginagamit upang masukat kung gaano kalaki ang magiging pagtugon ng quantity demand ng mga mamimili sa isang produkto sa tuwing may pagbabago sa presyo nito. Kung ating susuriin sa larawan, ang presyo ng baboy ay four hundred pesos kada kilo. Ano kaya ang magiging tugon ng consumer sa sitwasyong ito? Kung ang sweldo niya lamang ay katumbas na din ng isang kilong baboy. Kung susuriin, kapag tumaas ang presyo ng produktong maraming alternatibo, maaaring madami na ang hindi muna bibili nito. Dahil maghahanap na lamang sila ng kapalit na mas mura ang presyo. Sa kabilang banda, kung susuriin, kapag tumaas ang presyo ng produktong kakaunti lamang ang alternatibo, tulad na lamang ng kuryente, ay patuloy pa din itong ikokonsumo kahit magtaas man ito ng presyo. Sa madaling salita, nalalaman ang tugon ng mamimili sa tuwing may pagbabago sa presyo ng mga produkto at serbisyo sa pamamagitan ng price elasticity of demand. Ating gamitin ang formula na nasa ibaba. E D is equal to percentage change of Q D divided by percentage change of price. E D stands for elastisidad ng demand or price elasticity of demand. Percentage change of Q D means bahagdan ng pagbabago ng Q D at tumatayong dependent variable. Percentage change of price o bahagdan ng pagbabago ng presyo at tumatayong independent variable.
Upang makuha natin ang elastisidad ng demand, kailangan muna nating kilalanin at tandaan ang midpoint formula. Ang midpoint formula para sa percentage change of Q D ay Q two minus Q one over open close parenthesis Q one plus Q two divided by two multiply by one hundred. At para naman sa midpoint formula ng percentage change of price ay P two minus P one over open close parenthesis P one plus P two divided by two multiply by one hundred.
Iyong tandaan, ang Q one ay ang ating nakaraang quantity demand. Ang Q two naman ay ang kasalukuyang quantity demand. Samantala, ang P one ay ang nakaraang presyo. Ang P two naman ay ang kasalukuyang presyo. Ngayon ay basahin natin ang halimbawa. Nais mong bumili ng face mask para sa iyong pamilya. Bago ang pandemya, sa presyong one hundred pesos ay nakakabili ka ng fifty pirasong face mask. Ngunit, nabalitaan mo na tumaas ang presyo nito, kaya ngayon, sa presyong one hundred twenty ay forty pieces na face mask na lamang ang iyong binibili. I-compute natin ang elastisidad ng demand.
Ang ating unang hakbang ay suriin ang sitwasyon at ibigay ang hinihinging datos. Kuhanin natin ang value ng ating Q one. Ang ating Q one o nakaraang Q D ay fifty pieces. At ang P one naman o nakaraang presyo ay one hundred pesos. Ang ating Q two naman ay forty pieces. At ang ating P two ay one hundred twenty pesos. Tumungo naman tayo sa ikalawang hakbang. Isulat mo ang midpoint formula ng Q D at presyo. Ang midpoint formula ng percentage change of Q D ay Q two minus Q one over Q one plus Q two divided by two multiply by one hundred.
At para naman sa percentage change of price, P two minus P one over P one plus P two divided by two multiply by one hundred.
Para naman sa ikatlong hakbang o proseso, kunin natin ang value ng mga sumusunod na variable batay sa hinihingi sa formula. Unahin natin ang quantity demand. Ang Q two ay forty pieces minus fifty pieces over fifty pieces plus forty pieces divided by two multiply by one hundred.
Para naman sa presyo, ang P two ay one hundred twenty pesos minus one hundred pesos over one hundred pesos plus one hundred twenty pesos divided by two multiply by one hundred.
Atin munang computein ang percentage change of Q D. Kunin ang inyong calculator at sabayan ako sa pag-compute. Kung handa na, simulan na natin. forty minus fifty is equal to negative ten over fifty plus forty is equal to ninety divided by two multiply by one hundred. Now, let's continue. Copy the numerator, which is negative ten. ninety divided by two is equal to forty-five. So, negative ten divided by forty-five multiplied by one hundred is equal to... Subukan yung kalkulahin. Ano kaya ang magiging sagot? Tama! Ang sagot ay percentage change of Q D is equal to negative twenty-two point two two.
Ngayon, ay gawin din natin ang parehong proseso sa presyo. Kunin muli ang inyong mga calculator at sabayan ako sa pag-compute. Simulan na natin! one hundred twenty minus one hundred is equal to twenty over one hundred plus one hundred twenty is equal to two hundred twenty divided by two multiply by one hundred. Let's continue. Copy the numerator, which is twenty. two hundred twenty divided by two is equal to one hundred ten. So twenty divided by one hundred ten multiplied by one hundred is equal to Tama! Ang sagot ay percentage change of price is equal to positive eighteen point one eight.
Ngayong nakuha na natin ang dalawang datos, tandaan na upang makuha ang price elasticity of demand, narito ang formula. E D is equal to percentage change of Q D divided by percentage change of price. Malinaw sa formula na ang value ng Q D ay i-divide natin sa value ng presyo. So, negative twenty-two point two two divided by eighteen point one eight is equal to, subukan niyong i-divide at tandaan na kunin niyo lamang ang two decimal places sa nakuhang sagot. Tama! E D or elastisidad ng demand is equal to negative one point two two. Tandaan, huwag mong kalilimutang gumamit ng absolute value upang maging positibo at makuha natin ang tiyak na datos. Mapapansin na negatibo ang sagot dahil ito talaga ang nagpapakita na salungat or inverse ang ugnayan ng presyo at ng quantity demand. Kung ang nakuhang sagot ay E D is equal to negative one point two two, lagyan ng absolute value, ito ay magiging positive one point two two. Ang tanong, ano kaya ang kahulugan ng nakuhang datos? Anong uri kaya ito ng elastisidad ng demand? Atin yang matutunghayan bukas sa ating talakayan sa economics.